Grabe, sobrang init. Saing. Okay na tame. Patayin ko lang. What's up mga kadon? Kamusta kayong lahat? It's been a long time. Hindi ako nakakapag-upload. <laughs> Kamusta kayong lahat? Ang dami na nangyari. After siguro a year na hindi ako nakapag-content ng ano para dito sa Mc Don, no? Yan. Sa mga hindi nakakaalam kasi, nagdalawang channel ako at hindi ko na naasikaso tong Mc Don TV channel. So, nagtry pa rin ako dito na mag-upload about motorcycle, about canvassing ng mga brand new na mga motorsiklo. Okay naman siya. Nagiging naman ng mga viewers, kaya lang kasi siguro yung iba sa inyo naguguluhan kung bakit nabago yung content ko dito sa Mc Don TV. So ngayon, napag-isip-isip ko na ibalik ko na yung content ko about dito sa Mc Don TV, no? Or about sa akin, about sa mga pangyayari sa buhay ko dito sa Mc Don TV. Alright, so siguro isang tabi na lang natin yung isa kong channel, no? So sa mga naghahanap dyan ng mga motorsiklo, mga second hand, pwede kayong pumunta sa isa kong channel, sa Repo Update. Pwede kayong manood doon dahil nagkakanvas ako doon ng mga motorsiklo na mga second hand or reposes na mga hinahatak ng mga motorsiklo. Alright, so yun, sa mga naghahanap dyan ng motor. Okay, so dito, yan sa mga nakasanayan na nanonood dito, sa mga kadon ko dyan, sana nandyan pa rin kayo <laughs> nanonood sa akin. Alright, so siguro kwento ko na lang sa inyo yung mga nangyari sa akin after ng di na ako nakapag-upload dito. Siguro yung last upload ko about Mc Don is ano eh, yung binidyo ko yung gunting ko. So yun na, after nun, nag-iba na. Nagulo-gulo na tong channel ko. So eto nga, ang dami na nangyari. Hanggang sa mga nakakaalala nung ano ko, nung barber box ko. Ayan, i-screenshot ko na lang dyan. Ayan, nabenta ko na po yan. So, kasi nga, hindi ko na siya nagagamit. Nakatambak na lang siya. So, yun, dinispose ko na. Eh, kaysa masira at mas mapakinabangan pa ng iba. Kaya, ano ko na, ginive up ko na yun. Then, after naman, bumili naman ako panibago. Pero hindi na siya barber case. So, hindi na siya hard case. Bumili na lang ako na simple lang na barber case, ganun. Pero simple lang siya, no? Napalitan din siya. Pero mas mura lang siya. So, ipapakita ko sa inyo, baka kung sakaling magustuhan niyo yung box na to. Ayan. Dito ako sa CR <laughs> mag-vlog kasi natutulog pa yung mga anak ko eh. So, ito mga karepo. Yan. Ito yung nabili kong barber box, siguro mga 14 inches ang haba nito. At ang lapad nito siguro nasa siguro 4 inches, mga ganun. Or 5 inches. Ayan. So, worth it sa akin to kasi napaka-handy niya mga kadon. Yan, kaya mas nagustuhan ko to. Tapos yan, kasi ano siya, leather siya, hindi siya yung katulad nung dati kong case na hard case. Yung case pa lang mabigat na. <laughs> So doon pa lang pagod na ako kapag nagsa-service ako. So ito, napaka-handy na ito kapag nag-service ako. Yan, napaka convenient niya dalhin. Tsaka kasya naman yung mga gamit ko. Andito pa rin yung mga clipper ko. Yung mga gamit ko dati, ito pa rin yun. So siguro sa next video ko ipapakita ko sa inyo. Yan. So balik ko na muna ito. So yan mga kadon, no, itong video na to, ginawa ko to for invitation na rin para sa inyo, no, na para masabi ko sa inyo na magiging active na to, tong channel na to, tong Mc Don TV na to, para sa mga kadon ko dyan, sa mga nag-aabang dyan. Siguro namimiss nyo na rin ako, no? Namimiss ko na rin kayo mga kadon. Kaya ito, babalik na ako. So mas madalas nyo na ako makikita. Alright, so pipilitin ko mas araw-araw mag-upload dito. Sana supportahan nyo ako, panoorin nyo yung mga video ko na i-upload dito. Alright, so I guess sa susunod, mag-upload ulit ako dito. Okay, so abangan nyo. Magre-review ako ng kung anumang mga pwede ko i-review about sa haircut. So yun mga kadon, hanggang dito na lang. Maraming salamat sa inyo.